Hello, what's up mga kapatid? Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano manood ng videos sa Netflix for free. Pero bago ang lahat guys, please hit like and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Hello, what's up mga kapatid? Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano manood ng videos sa Netflix for free. Pero bago ang lahat guys, please hit like and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Unang-una guys, open lang natin ang ating Google Chrome. Ayan. Pagkatapos natin ma-open guys, search natin download Netflix APK Folk. Ayan guys, search natin. Hanapin lang natin dito guys sa baba. Ito guys, Netflix Mod APK 7.64.0 Premium download dito sa version 2020. Click natin yun guys. Ayan guys. Hanapin lang natin guys yung ano guys. Yung ito guys, go to download. Click natin yung go to download. Pa-click natin guys. Ito, click natin ulit yung download now. Ayan guys. Kaya dito guys, dito na tayo magda-download guys. Click natin to guys na download. Yan, do you want to download? Ayan, click nyo lang guys, download. Ako guys, hindi ko na download kasi meron ako niyan guys. So, pagka-download nyo guys, ito yung app na lalabas. Like, ito guys. Ito guys, kung nakikita nyo po to. Ito, Netflix po, ito. Ayan, Netflix. Click lang natin yan guys. Dito tayo guys, pwedeng pwede tayo dito manood ng mga bagong videos. Ayan, tulad ng The Curse. Mga bagong videos guys nandito guys. Parehong pareho po siya sa Netflix guys, wala siyang pinagkaiba. Ito guys, search lang natin dito 2020. Andito tayo guys sa 2020. Yung mga latest update. Ayan, ang daming mga 2020 guys. Tapos kung gusto nyo guys, yung kayo ang pipili mismo ng video na yung paborito nyo guys, search lang natin dito gilid. Search ko yung Justice League and 2020.
Ay, Justice League. Yan, Justice League guys. Ito guys, yung Justice League Dark Apokolips War. Ito yung 2020 guys. Click lang natin to guys. And guys, pag may ganyan na nag-ilaw-ilaw ng pula guys, pwede natin yan mapanood guys. Pero pag walang ganyan guys, ano yan guys, hindi pa release. Click natin yung watch now. Antayin lang natin guys hanggat lumabas yung mga link dyan sa baba. Yan guys. Yan, madaming link siya guys. Tapos click lang natin yung 360 guys para low MB lang siya. Yan, ang dami niyang link guys. So click natin yung 360. Then play lang natin siya. Guys, ganun lang yung guys. Tapos mag-play na siya guys.